In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat. Saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit. Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos: huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama't ina." "Guro," sabi ng lalaki, "ang lahat po ng iyay tinupad ko na mula pa sa aking pagkabata." Magiliw siyang tinitigan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis, sapagkat siya ay napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa pinaghaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman."
Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, "Kung gayoy, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanya, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sirach chapter seventeen, ang kayamanan ng langit at ang tunay na pagsunod kay Kristo. Ang Ebanghelyo ngayon ay naglalaman ng isang mahalagang hamon tungkol sa kayamanan at pagsunod kay Kristo. Ang mayamang binata ay tila isang mabuting tao. Sinusunod niya ang mga utos ng Diyos mula pa sa kanyang pagkabata. Subalit, nang hilingin sa kanya ni Jesus na ipamigay ang kanyang ari-arian, excuse me, at sumunod sa kanya, siya ay nalungkot at umalis. Ipinakita nito na hindi sapat ang panlabas na pagsunod sa mga utos kung hindi natin kayang isuko ang ating sarili ng lubusan sa Diyos. Ang unang pagbasa mula sa Sirach ay isang paanyaya sa pagbabalik loob sa Diyos. Paalaala ito na ang Diyos ay maawain at laging handang tanggapin ang sinumang nagsisisi. Binibigyan diin nito na hindi natin dapat ipagpaliban ang ating pagbabalik loob sapagkat hindi natin alam ang oras ng ating kamatayan. Una, sa pagninilay sa panahon ngayon. Sa ating panahon, makikita natin ang maraming anyo ng kayamanan. Hindi lamang material, kundi pati katanyagan, kapangyarihan, at personal na ambisyon.
Marami sa atin ang naghuhumaling na sa makamundong tagumpay at nakakaligtaan ang tunay na halaga ng buhay espiritual. Ang modernong mundo ay puno ng tukso, social media, materialismo, at iba pang distraksyon na maaring maging sagabal sa ating mas malalim na pagsunod kay Kristo. Gayon din sa harap ng mga pagsubok, pandemya, digmaan, kahirapan at kawalan ng hustisya. Paano natin isasabuhay ang ating pananampalataya? Bilang mga Katoliko, tayo ay tinatawag na tumugon sa mga hamon ng panahon sa pamamagitan ng awa, malasakit at pagbabahagi sa nangangailangan. Ang tugon ng simbahan at paano natin mababago ang ating pagkakamali. Una, pagpapalalim ng pananampalataya. Huwag lamang sumunod sa kautusan ng pagbabalat bunga, kundi sa isang pusong bukas sa pagbabago at pagsunod kay Kristo ng may kababaang loob. Pangalawa, ang pagtulong sa kapwa. Maraming programa ang simbahan na tumutulong sa mahihirap, gaya ng <coughs> excuse me, gaya ng Caritas at iba't ibang social action programs. Maaari tayong makibahagi sa mga ganitong gawain upang tunay nating maisabuhay ang Ebanghelyo. Pangalawa, pananalangin at sakripisyo. Tulad ng paalaala sa unang pagbasa, huwag tayong mag-antala sa pagsisisi at pagbabalik loob. Ang pagsasakripisyo at pananalangin ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa buong simbahan at sanlibutan.
Manalangin tayo para sa ating Santo Papa Francisco at sa lahat ng may karamdaman. Panginoon namin Diyos, Ikaw ang tunay na manggagamot at tagapagpagaling ng aming katawan at kaluluwa. Inialay namin sa iyo ang aming Santo Papa Francisco. Naway ipagkaloob mo sa kanya ang kagalingan at kalakasan upang patuloy niyang gabayan ang iyong simbahan. Gayon din, alalahanin mo ang lahat ng may sakit at pinahihirapan ng iba't ibang karamdaman. Pagalingin mo sila ayon sa iyong banal na kalooban at bigyan ng kapayapaan ang kanilang puso. Amen. Ang ating mga pinagkukunan o mga sangguniang ay ang Biblia galing sa Marcos chapter ten, sa Sirach chapter seventeen, Catechism of the Catholic Church, Section two four four seven, The Works of Mercy are charitable action by which to come or we come to the aid of our neighbor in his spiritual and bodily necessities. Evangelii Gaudium by Pope Francis, twenty thirteen. Pagtawag sa pagbabahagi at malasakit sa mahihirap bilang bahagi ng misyon ng simbahan. Naway maging inspirasyon natin ang Ebanghelyo upang talikuran ang mga sagabal sa ating pagsunod kay Kristo at yakapin ang tunay na kayamanan na nasa Kanya lamang. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagninilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, Naway maging daluyan tayo ng habag at pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!